Ito ang batas sa Pilipinas. Maraming salamat po.
Patuloy pa rin tumatakbo sa isipan ko ang mga salitang, bakit? Ano bang nagawa natin sa isa't isa? Bakit kailangan humantong tayo sa ganito? Carl! Carl!
O ano nga, Ted?
Talaga ba dito mo kakausapin sa labas? Hindi ba ako pwede pumasok?
I have someone inside kasi, so.
I have someone pala. Alam mo, napakasinungaling mo talaga eh. Hindi ka na nagbago. Bakit kailangan ganituhin mo ko?
Ano ba kailangan mo?
Hindi mo alam? Yan ang problema sa'yo.
Pwede ba din bunganga mo? Naririnig ka ng mga kapitbahay sa labas.
Okay, sige. Bayaran mo na lang yung mga inutang mo sa akin pera. Tinitext kita, ini-email kita pero hindi ka sumasagot.
Hindi ko pa kaya magbayad niyan.
Obvious naman eh na hindi mo kaya magbayad. Hindi na kita siningil noon kasi nakakapagod. Eh, pero ano naman itong pinagsasabi mo sa akin at sa mga kaibigan natin? Carl, pinagkatiwalaan kita. Pero sa atin lang dapat yung mga ganung bagay eh. Akala mo hindi ko malalaman? Ha? Parang hindi ka lalaki!
Tigilan mo na ako, ha?
Dahil sa injury na tinamo ni Jen sa kanilang pagtatalo ni Carl, kinasuhan ni Jen si Carl ng paglabag sa Section 5 ng Republic Act No. 9262 o lalong kilala sa tawag na Violence Against Women and Their Children Act.
Hindi na naitanggi ng akusadong si Carl ang nangyari dahil sa mga ebidensya ang inihain ni Jen. Ngunit ayon sa apela ni Carl, noong naganap ang insidente ay tapos na o wala na silang relasyon ni Jen kung kaya't hindi na siya pwedeng kasuhan ng paglabag sa nasabing batas. Tama ba ang argumento ni Carl? Hindi nga ba siya lumabag sa sinasabing batas? Ano ba eksakto ang sinasabi ng Republic Act No. 9262 or Violence Against Women and Their Children Act? Ang Republic Act 9262 ay isang batas na ipinasa upang maprotektahan ang isang babae at ang kanyang mga anak laban sa aktong karahasan o pang-aabuso. Ang karahasan o pang-aabusong ito ay maaaring pisikal, sexual, psychological o pinansyal. Ang sino man ay maaaring managot sa ilalim ng batas na ito kung ang pisikal na karahasan o pang-aabuso ay ginawa sa isang babae o sa kanyang anak ng kanyang asawa o dating asawa, kasalukuyan or dating kasintahan na kung saan nagkaroon siya ng tinatawag na dating or sexual relationship o maging sa mga anak ng babae, legitimate man ito o hindi. Sa kaso ni Carl o ni Jen ay hindi maitatangging nagkaroon ng sexual or dating relationship ang dalawa. Ang akusadong si Carl ay nag-commit ng aktong karahasan na nagdulot ng hindi lamang emosyonal, lalo pa at pisikal na pasakit para kay Jen. Hindi mahalaga kung ang relasyon nila ay tapos na. Kailangan lamang na may sapat na ebidensya na makakapagpatunay ng isang natapos na o patuloy na relasyon noong oras na sinaktan ng offender ang kanyang biktima. Kung meron pa po kayong katanungan, mangyari lamang po na mag-email kayo or mag-text sa mga detalyeng ito. Maaari din po ninyo kaming bisitahin sa aming tanggapan sa Integrated Bar of the Philippines. Ako po si Attorney Gigi at ito ang Batas sa Pilipinas.